Lupa ng bayan, buhay ng kalikasan.
O lupa ng bayan, kay rikit mong yaman, sa iyong dibdib nagmumula ang kalusugan. Ngunit bakit ngayon ika'y inaabuso? Sa ganid ng tao, ika'y nalulumo.
Itigil ang hukay, ang pagsira't sakim. Tinig ng lupa'y puno ng panimdim. Sa bawat pagsamsam, likas mo lakas. Ang pag-asa ng bukas, unti-unting nagwawakas.
Sa lupa'y binhi, sa lupa'y ani, pagkain at tubig dito'y namumukadkad lagi. Ngunit kung ito'y ating wawaldasin, buhay sa mundo'y tuluyang lilim.
Magkaisa tayo, lupa'y mahalin. Huwag hayaang ito'y pilit ubusin. Sa wastong paggamit, lupa'y gagaling. Kalikasan at tao ay muling magsasaya't magdiriwang. Halik ng ulan, sinag ng araw, tulong sa lupa'y likas na dasal. Ibalik ang ganda, ang yaman ng lupa, huwag na tayo magkakamali pa.
Lupa ng bayan, ating yaman.
Pangalagaan natin para sa kinabukasan. Huwag nang ulitin pa ang pagsira't paglustay. Sa halip, ito'y arugain ng buong buhay.
Lupa ng bayan, buhay
ng kalikasan.